Yan, puno na. Ngayon na kasi hindi siya puno kaya wala siya lumalabas. Takpan natin siya ng luma. Kumpara natin yung luma sa bago. Yan. Pag yung luma, ito na. Ayun, lumalabas. Lumalabas siya, di ba? Tapos balik naman natin yung bago. Tingnan natin kung gaganon pa din siya. Lagyan ulit natin para punong-puno. Eh, tapon na muna natin yung konti. Ito yung bago. Tingnan natin kung may lalabas na ulit. Yun, wala na. Diba? Sige, pisil ko ah. Ayun, wala na. Ganun po mag-check ng radiator cap. Once na may lumabas dito, sa tubo na yan, ibig sabihin sira na po ito. Itong radiator cap natin. Ayan, yun lang. Thank you. Ganun lang po mag-check ng radiator cap natin kung sira na. Para hindi po tayo matirikan. Ito yung luma po natin. Kaya po natin. Yan. Lagay natin for the record lang para makita ko rin siya na check ko ulit siya sa YouTube ko. Cool Gear. Ito siya. Made in Japan. I see. Made in Japan po itong Cool Gear radiator cap. Ito pala yung presyo ng radiator cap is 200, 150 yung coolant.